Good evening. Ito po, uli na lang ito. Nasa 16 na lang po. Uli na yan. Huling banlaw. Huling banlaw. Itong drain, ito na po dito. Yan. Yung huling banlaw, dito po lalagay ngayon yun, ipunin ko. Ginagamit naman po sa pambuhos ng inidoro. Yan po, ano. Dati, doon po nakatutok sa butas. Yan, itong drain. Ngayon, dito po. Para pag dito na, oh, may ipon siya. Yung laman dito kanina, nasa labas na po yun, ano. Kapag nahabot niya yung number 4, yung level ng water niyan, yan na lang sa 16, ano, sa timer. Iikot na yan, babanlawan niya. Ayun, huling rinse na lang po yan, ano. Pagkatapos ng huling rinse, spin na. Ayan, huminto na po. Ayan. Nagbabanlaw siya ngayon. Pahuli na. Ito po yung mga itim. No, kung meron pong nahalo, hindi naman po kumukupas. Ayan. Huminto po yung tulo ng tubig kanina, nandun po tumutulo sa may detergent na yon sa ilalim. Kasi po automatic po, ano, kapag naabot niya, ayan, ibig sabihin, kaya tumulo, kulang, kulang pa yung tubig. Ano po, kanina, kung nasukat niya kanina, apat na, pinagalaw niya. Nung gumalaw po, naramdaman niya, kulang pa yung tubig. Ayan, ano po, kusa pong namamatay ang tubig, kusa pong tumutulo. Pero yung doon sa tawag dito, ba hindi pinapatay yung metro doon, ano? Pero may isasara ko, gabi-gabi po nasa yun, kasi baka sumalbahe. Dahil kami pasalbahe loko to. Po, no, po po. Yan.
Tuloy po ang ano niyan, ang rinse. Ito po yung tubig kanina doon sa loob. Ayan, nilabas ko na po. Dito ko po sa stock, wala namang gagalaw, wala namang kukuha ng tubig dyan. Ano po, nasa labas po kami. Ayan po, ano eh. Papasok na naman po tayo uli. Ayan, para sa tuloy-tuloy na pag-uwasing. Ayan. Nagbabanlaw po siya ngayon. Ayan. Rinse. Pagkatapos po niyan, i-drain niya. Yan po yung drain, ano? Para dito naman po mapunta. Ano, yung laman nito, yun na po sa labas. Po, yan. Maginhawa po yung mga automatic kanya lang. Presyo po. Ibig sabihin, halaga bumili. Nasa sa 13. Gumagalaw po yun kung inyong mapapansin. Pagka nagana po niya yung tubig na yan, na niya naman spin. Yan po, ano? Para pigayin-pigayin, patuyo hanggang matuyo yan po, ano? Yan. Yan, ano po. Last na lang po ito. At isasampay ko na mamaya. Po. Sigurado dahil gabi po ngayon, pag sinampay mo yan sa loob ng bahay, sa init po ng panahon, nakakulob, sigurado, bukas, tuyo na po yan. Po, ayan. Bali, magkasunod na araw po, naglaba ako una nung nakaraang Miyerkules, puti, ngayon itim naman. Tinutulungan ko po ang aking asawa. Di po ako mahano, ano, sa pagtulong sa paglaba. Po, ayan. So, Ito po ang inyong kaibigan, Brother Manny Bautista po, ano? Ang tunay na macho ng Tondo, Manila. Hindi ka macho kung hindi ka marunong maglaba. Ano? Po, yung asawa, hindi po katulong yan. Kaya, kakamali po kayo, baka ginagawa nyo alipin ang inyong mga asawa. That is wrong.
Pinatay mo kasi yung ano.
Yan. Yan yung linya ng tubig. Dito po ilalagay mamaya. <clears throat> Pagka ibababa ko na po. <clears throat> Yan yung linya ng tubig. Tuloy-tuloy lang po yan, ha? Pagtapos na po yan, doon ko po papatayin yung nawasa. Yan. Ito po. Eh, medyo may konting patak-patak ayan. Sinasahuran ko po ng tabo, ano? Yan. Ito yung lalagyan ko mamaya. Yan. Ayan. Nasa cheese. Ayan. Ayan na. Maya-maya lang, di-drain na po niya yan. Ayan po. Ito po ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa 10 na lang po yung oras. Ano po? Ayan. August 25, holiday, Friday, 2023 po ngayon.
Papa.
O, yung bayad. Ayan po, yan. <clears throat> Ipunin ko po yan para magamit pambuhos ng inidoro. Ito po, yan. Oh. Huling banlaw. Ika nga. Ano po? So hanggang dito na lamang, kaibigan, ang aking munting video. Share nyo po.